Greetings mga kaibigan at welcome back sa Buhay na Salita TV. Ngayon pag-uusapan natin ay ang pitong krus ng San Benito. Kasi po narinig ko sa mga podcast at sa ibang YouTube channel, yung pitong krus ng San Benito is napaka mabisa daw yon. Kaya raw yung magpaalis ng sinasapian, kaya raw magpaalis ng masamang espiritu na sumapi, at saka kaya din daw niyan na gumamot ng mga espiritual na sakit. So ni-research ko po siya sa Google. Marami po akong nakita na version ng pitong krus. So honestly, hindi ko alam kung saan doon ang sakto. So ang ginawa ko is sinubukan kong i-translate yung mga words o mga kahulugan. So ilalagay ko rin dito yon para sa mga viewers is makita ninyo, and at the same time makapag-comment kayo dito at maturuan niyo ako kung alin doon ang tama. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo po akong lumago aking YouTube channel. Please subscribe po and then paki-like po ng video kasi makakatulong po yan sa YouTube channel ko. At saka paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga iba't ibang topics natin in the future. So huwag na nating patagalin, magpatuloy na tayo. So ang unang version na titignan natin is yung sa ebook. Ang ebook kasi yung mga libre na mga reading materials, iba't ibang klase ng ebook. May mga ebook din na pang lihim na karunungan. Depende yan kung may magbibigay ng libre. So mada-download mo ng libre. So dinownload ko yung para sa San Benito. Ito yung version ng ebook. Actually, limang krus lang ang nandito. So Cruz Mihi, Refugium, Cruz Sancta Maria Iesusalime, Cruz Suambit Picavit, Cruz Isguam Semper Adoro, Cruz Domini Mecum. So iisa-isahin natin yan kung ano bang mga ibig sabihin. So ang Cruz Mihi Refugium po is translate ko yan sa Google Translate, Latin to English is ano po yan? Cross is my refuge. So may meaning po siya. At saka makabuluhan din kasi ang nagsabi, cross is my refuge. So maganda siya na kahulugan. And then next is Cruz Sancta Maria Iesusalime. Honestly, wala akong nakita na meaning ng Iesusalime. So sa mga viewers natin dito ngayon, kung mayroon kayong alam anong ibig sabihin ng Iesusalime, paki-comment nyo na lang. Tsaka maraming salamat din sa pag-participate at mag-comment kayo. So sana Ma-educate nyo rin ako regarding sa anong meaning ng Isusaleme. So patuloy tayo. Cruz Suambit Picavit. So ang Cruz Suambit Picavit, ang ibig sabihin niyan is cross that will cease sin. So maganda pong meaning niya, no? So parang ano po, sa paglilinis ng mga kasalanan. And the next is Cruz Isguam Semper Adoro. Honestly, wala akong nakita na ano meaning ng Isguam. Pero later on may ano kahulugan tayong ano makikita diyan. So stay tuned na kayo sa video ito. Tapusin muna natin tong version ng ano ng ebook. At ang huli is yung Cruz Dominicum. So ang Cruz Dominicum, ang meaning niyan is the cross of the Lord. So maganda pong meaning niya. So ayos din po, may dalawang cross lang dito na ano hindi natin makita yung anong kahulugan. So patuloy tayo. Ang pangalawang version ng mga cross ng San Benito is makikita nyo sa aklat na Fardasyon, yung aklat ng mga Tigalpo. Ang sa aklat ng Fardasyon is pitong cross po siya. So ito yung parati kong naririnig, pitong cross ng San Benito. So basahin natin isa-isa ano yung pitong cross ng San Benito according sa aklat na Fardasyon. So Cruz Mihi Refugium, so halos, halos magkapareho lang, no? Cruz Mihi Refugium, Cruz Sancta Maria Isusalem. O ayan, medyo may ibang words na, Isusalem. So kanina is Isusaleme. So kung alam niyo ang meaning ng Isusaleme or ng Isusalem, paki-comment po. Kasi wala pa ako makita na ano meaning niyan sa Google. And then Cruz Suambit Pecabit. So sa tingin ko may error lang sa spelling dito. Ang sakto talaga dyan is Picavit. So alam naman natin yung meaning niyan, na-discuss natin kanina yung cross that will cease sin. So patuloy tayo ha, basahin ko yung kodigo ko. And then Cruz Isquam Semper Adoro. So kung sa ebook is Isguam, dito sa Fardasyon is Isquam Semper Adoro. So sa ganyan na version is may meaning na siya. Cruz Isquam Semper Adoro is the cross that I will always adore. So maganda pong meaning niya. So ang cross na aking parating pupurihin. So patuloy tayo ha. Cross Dominicum, so cross of the Lord. And then ito na yung mga basag ng San Benito, dinagdag nila para maging pitong cross. So Cruz Sancti Patris Benedicti, Cruz Sacra Sit Mihi Lux. So yun po ang version ng Fardasyon. So yun yung pitong krus ng San Benito according sa aklat na Fardasyon. So magpatuloy pa tayo, meron pa akong nakita sa ano aklat ng Karunungan ng Diyos kay ano Maestro Sabino.
Ang nakasaad dito is hindi talaga siya orasyon para sa dedicated lamang sa San Benito. So ang orasyon na ito is magagamit kahit wala kang dala na San Benito or kahit krusipiyo lang. So ang orasyon na raw ito is para raw ito sa kulog at kidlat at iba pang panganib. So sa mga national disaster, parang pangkaligtasan mo ito na na sasambitin. So ito yung halos magkapareho lang. Cruz mihi certa salus, Cruz isquam semper adoro, Cruz Domini mecum, Cruz mihi refugium. So sa palagay ko yung sa last part, yung refugium is nagka-error lang sa spelling. So dapat talaga dyan is refugium. Cross is my refuge. So Cruz mihi certa salus, ano yan? Cruz mihi certa salus, ang meaning niyan is cross to me with garlands. So cross to me with garlands, ibig sabihin sa hindi yan literal na garland na <laughs> yung sa graduation. Garland is yung yung pinikwintas. So cruz mihi certa salus, so cross that I will put as a necklace or as a garland. So yan yung ibig sabihin. So okay siya, maganda yung meaning niya. The second is Cruz isquam semper adoro. So the cross that I will always adore. So maganda. Cruz Domini mecum, so cross of the Lord. Cruz mihi refugium, cross is my refuge. So ito yung sa karunungan ng Diyos na aklat. Ito yung version nila. Apat lang siya na krus. So okay din siya. So hindi natin alam kung sino talaga ang nauna dito kasi sa karunungan ng Diyos is apat. Sa mapapansin nyo is parang nadagdagan siya along the way. May dinagdag na Cruz Santa Maria Isusalime. So naging lima, tapos dinagdag yung Cruz Sancti Patris Benedicti at Cruz Sacra Sit Mihilok. So naging pitong krus na siya. Unfortunately, wala tayong makitang meaning kung ano ang ibig sabihin ng Cruz Santa Maria Isusalime. So Cruz Santa Maria is may meaning yan. Yung isa Isusalime is hindi natin alam kung ano yung meaning. Hindi ko alam. Kung meron kayong alam, i-comment nyo. And <clears throat> then ito naman yung yung ginagamit ng family namin na pitong krus ng San Benito. Yung actually may poder naman San Benito, meron na siyang dasal, meron na siyang basag. Bali sinasambit lang namin to, kinakarga lang. So parang pangdagdag parang pangdagdag lakas lang siya ng pendant ng San Benito.
So ito yon. Halos magkapareho lang din sa karunungan ng Diyos, pero may dadagdag lang. Crux mihi certa salus, Crux iscom semper adoro, Crux Domini mecum, Crux mihi refugium, tapos nadagdag yung Crux de Jesucristo Acdudum. Crux de Jesucristo Acdudum is ano po yan? Cross of Jesus Christ a long time ago. So ibig sabihin, cross na ginamit kay Jesus Christ. So yun po yung ano, ibig sabihin, Crux de Jesucristo Acdudum. At saka sa ano, mga manggagamot is alam nila yung Akdudum na ano, na orasyon. Hindi ko lang sasabihin dito kung saan ginagamit niyan. Basta yung ibang tao, alam nila kung saan yung ginagamit. And then, para maging pitong krus siya is, ayun, dinagdag na yung ano, Crux Sancti Patris Benedicti, Crux Sacra Sit Mihi Lux. So, sa inyo po, kayo na pong bahala kung ano ang version na pinaniwalaan nyo or kung ano yung version na ano, hiyang sa inyo or yung talagang may pananalig kayo. Dito sa video ito is at least mapaliwanag lang natin, madiscuss natin isa-isa yung mga meaning, ano yung mga cross na yon. So I hope nagustuhan nyo ang video ito. And yun lang po muna sa ngayon. Please subscribe po, tulungan niyo po akong lumago sa YouTube channel, paki-share po ng video. Yun lang po. Thank you. Until next time.